Baril at mga bala naman ang nakumpiska sa ikinasang operasyon ng mga tauhan ng Pasig PNP. Alaman natin ang report kay Patrolwoman Jenny May Dolor.
Sa bisa ng search warrant na inilabas ni Honorable Judge Maria Gracia Cadiz Casaclang, Executive Judge, Regional Trial Court, Branch 155 of Pasig City. Arestado ngayon si alias Celso, residente ng Barangay Manggahan, Pasig City. Matapos itong makuhaan ng baril at mga bala sa loob mismo ng bahay nito ng mga tauhan ng Pasig City Police Station Substation 8.
In behalf of our Chief of Police here in Pasig City Police Station, Police Colonel Celerino M. Sacro Jr., we highly commend the successful outcomes of our law enforcement operations. Of course, with a strong collaboration and partnership between the local government unit and the Pillars of Justice in Pasig City. We want to reassure the public that Pasig City Police will remain resolutely committed to ensuring a safe and crime-free environment in our city as we continue to make consistent efforts toward attaining this goal.
Matapos basahan ng kanyang karapatan ang suspect, mahinahon naman itong sumama sa mga pulis. Dinala siya sa Pasig City Police Station Custodial Facility habang hinihintay ang pagdinig ng kanyang kaso sa korte. Ang PNP ay patuloy sa pagpapaigting ng kampanya laban kriminalidad at pagtugis sa mga may sala sa batas. Mula dito sa Eastern Police District, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Jenny May Dolor, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.